Wow, with shoes.
Kamusta po?
<laughs> Wow naman, anak. You're so pretty naman.
Thank you po, Daddy. Siyempre po, umana po ako kay Mommy.
Sir Jordan, let's proceed to the second floor for your final fitting ng tuxedo niyo po.
Sige.
Tara po.
Anak, mag-fit lang si Daddy, ha?
Okay po, Daddy.
Pag may kailangan ka, tawagin mo lang ako, ha?
Okay po.
Han.
Uh, no. I'll come with you. I want to see the tuxedo also.
Ah, tara.
This way po.
Baby, wait lang, ha?
Tsaka muna, Tori.
Ah, ate, pwede po ba akong mag-picture?
Oh, yes.
Isasend ko lang po sa mami at lola ko.
Okay, sige. Check ko lang daddy mo, ha?
Thank you po. Okay po.
This way po, sir.
Dito ba?
Yes, dito po. Have a seat po, sir. Yes.
Kung wala pa, i-check ko muna ulit yung gown ni Tori. Okay lang?
Ah, sige.
Okay.
Dito lang ako, ha?
Okay.
Sir Jordan, ayusin lang namin tuxedo ninyo, ha?
Yes? Yeah, sure.
Okay.
Tori? Baby, uh, let me see your dress. Tanggalin mo yung kamay mo. Ano nangyari? Ha?
Sorry po, Mami Shaira. Hindi ko po sinasadya. Nadapa po kasi ako eh.
Anong hindi mo sinasadya, Tori? Alam mo ba kung magkano tong damit na sinira mo? Now we have to start all over again?
Sorry po talaga, Mami Shai.
Anong sorry? Makinig ka sa akin.
Useless yung sorry mo dahil gahol na kami sa oras ng tatay mo. Ikaw, dinagdagan mo pa yung problema ko. Tumahimik ka. Tumahimik ka. Huwag mo akong iiyakan. Alam mo kung ako na masusunod, hindi ikaw gagawin kong flower girl. Dahil kami kami nanay mo!
Oh! Anak! Okay ka lang ba? Nasaktan ka ba, anak? Sino nagbigay sa'yo ng karapatan na saktan at sigaw-sigawan yung anak ko? Kung may galit ka kay Tori, sa akin mo ilabas dahil ako ang nanay niya. Hindi yung bata yung ginagantihan at inaapi mo. O sige, kung napaka-perpekto mong nanay, ba't hindi mo ayusin yung anak mo at turuan mo kung paano mag-behave? Tignan mo kung anong ginawa. Tignan mo. O, di ba? Sinira yung gown.
O baka ikaw nag-utos sa kanya na sirain yung gown niya, ha? Para isabotage yung kasal naming dalawa ni Jordan? Siguro gusto mo akong gantihan, no? Dahil ako yung pinili niya, hindi ikaw.
Wow, Shaira! Alam mo, hindi talaga bagay sa'yo ang puting wedding gown. Tignan mo nga yung ugali at pagkatao mo. Dumi-dumi.
O kanino bagay sa'yo? Bakit? Ikaw ba yung papakasalan ni Jordan? Alam mo, mamatay ka sa inggit.
Inggit? Wow, Shaira! Teka lang. Ayusin nga natin yan dahil hindi ako naiinggit sa'yo. Masaya na ako, nakamove on na ako. Kaya kung merong naiinggit dito at lunod na lunod sa insecurity, ikaw yun. Dahil alam mo, kahit ikaw ang pakakasalan ni Jordan, second option ka lang niya. At tagasalo ka lang ng mga napaglumaan ko, Shaira. Kaya kahit anong gawin mo, hindi ka mamahalin ni Jordan tulad ng pagmamahal niya sa akin.
In fairness, perfect talaga tingin mo sa sarili mo, no? Pues mas may lamang ako sa'yo. Dahil tandaan mo, Cristy, hindi lang ako puro ganda. I have beauty and also a beast. Nakakalimutan mo yata? Ha? Bakit ako?